Hi guys, welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay magre-react lang ako dito sa suha ng aking pinsan na talagang tinamaan ng bagyong Kristine. Kaya guys, panoorin lang natin to ang video. Ayun guys, pinuputol ng aking cousin kasi nangalaylay na yung sanga. At nahuhulog ang mga bunga na hindi pa hinog. Hilaw pa yung bunga na yan. Kaya nasayang talaga. Dahil dito sa bagyong Kristine. Ayan yung paligid, may mga sugar cane pa na tanim.
Live kit.
Ayan guys, so ang daming bunga nasa baba. Mga hulog lang, mga hilaw.
Ay guys!
<laughs> Ayo, may igo sa bagyo.
Sa Bungon!
Kanugon sa ano? Tamo tayo bunga oh.
Sa Bagyo? Oh, no. Oh. Ay, ito, ito.
Nugon.
Ay, ito.
Ayan guys, sayang daw talaga.
Nugon tayo, damo bunga.
Diba? Tamo bunga, guys. Ano? Ito na. Tamo.
Damo pa na nagkaladagdag oh. Tamis pa niya ano.
Matamis daw yung bunga na yan guys. So sweet. Ayan, pinuputol na lang yung sanga.
Ara, ari na ting taga ano.
Tama guys. Nagbayar na sa Bayawan.
Nangayaw di.
Ayan guys, yung sa ano yan, Bayawan, Negros Occidental, Philippines.
Oh, may galanta na isa.
Okay, so si Rapi, guys, may na sa bungot.
Hmm. Buko no, damo kita niyo.
Ito na mo nga bunga, guys.
Tamis pa ni nga, ano tawag ni kani? Pumilo. Maliit nga bungon. Maliit. <laughs>
Kami tawag sa bandog
Hmm? Among epekto sa ako na.
sa bagyo, guys.
Sa hmm?
Hi to, hi to. Hi, oh.
Hmm, iya, to. Ari di taga kira. Nag-imisandong ko tani di.
Gandong lang tayo na saplit lang sa bagyo.
Hmm. Bigas oh.
Ayan, ang ganda ng view guys sa province. Yan, may mga saging. Buti yung saging hindi natumba.
Nakainit naman kita. Oh, di po. Ah. Aryo, manguling yung taga Calatrava di oh. Oh.
Tara to, ito.
Eh, wala biyahe ah. Relax na ya.
Sige, lang, sige lang.
Eh, go mo. Mari ah, sa border daw ah. Daw bunga.
Under mo di bunga, guys. Kay nagtagdag na mo. Ron. Gora libre ra deliver.
Grabe kasayang guys, sobrang sayang.
Oh. Yung kapamirang.
Guys, ay ino guys oh.
Ah.
Nugog guys.
Hindi nakakain kasi hilaw pa. At yan lang po guys. Yun talaga, mahirap talaga pag may mga storm na dumadating sa ating lugar o sa ating place. Kaya talagang mga tanim natin nasisira, na-damage yung mga plants at mga trees, at syempre yung mga banana, lahat ng mga plants guys, pag may storm talagang masisira talaga, lalo na pag malakas.
At yan lang po ang aking reaction video sa aking cousin. Sayang talaga yung kanyang pomelo. Pomelo tree o pomelo na bunga or suha sa Tagalog. Sayang kasi itatapon lang yun, guys. Hindi makain kasi hilaw. At yan lang po ang aking video for today sa mga nag-subscribe sa akin at nanonood. Thank you very much. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my channel, MarlCan Channel. Bye-bye. God bless you all and thank you for watching.